Aries, mahalin mo ang naging panalo, huwag pawawalan.
Para magbalato dahil baka magmabigyan ay kuhanin ang
Oras mong swerte, pag okay na ang panalo ay pwede nang
magpahinga, o makauwi ng masaya para sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 10:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:05 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil magbibigay sa iyo ng pagkatalo.
Taurus, mahalin mo ang naging panalo, huwag pawawalan.
Para magbalato dahil baka magmabigyan ay kuhanin ang
Oras mong swerte, pag okay na ang panalo ay pwede nang
magpahinga, o makauwi ng masaya para sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 54 na minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikatatalo na 53 na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa player madaldal at sa kulay pink dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte.
Gemini, mahalin mo ang naging panalo, huwag pawawalan.
Para magbalato dahil baka magmabigyan ay kuhanin ang
Oras mong swerte, pag okay na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o makauwi ng masaya para sa kinabukasan.
ay may malaking puhunan para maglaro. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas 9 hanggang alas 11:45 ng umaga may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 53 negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang 12 minuto pasado alas 11 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Pamamaraan mo ang kontrolin pag nananalo na ng makapag-uwi ng kasiyahan at ang iiwasang kulay ay pula.
Cancer, mahalin mo ang naging panalo, huwag pawawalan.
Para magbalato dahil baka magmabigyan ay kuhanin ang
Oras mong swerte, pag okay na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o makauwi ng masaya para sa kinabukasan. Ay may malaking puhunan para maglaro. Cancer sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo, malalapad na labi at malalaking tainga ang iiwasan dahil sila magdadala sa iyo ng ikakatalo at kulay asul. Leo, mahalin mo ang naging panalo, huwag pawawalan.
Para magbalato dahil baka magmabigyan ay kuhanin ang
Oras mong swerte, pag okay na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o makauwi ng masaya para sa kinabukasan.
Ay may malaking puhunan para maglaro. Leo sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:10 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Iwasan mo ang player na mayabang magsalita, dahil kukuhanan ka niya ng swerte, at kulay gold ang isa pang iiwasan.
Virgo, mahalin mo ang naging panalo, huwag pawawalan.
Para magbalato dahil baka magmabigyan ay kuhanin ang
Oras mong swerte, pag okay na ang panalo ay pwede nang
magpahinga, o makauwi ng masaya para sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Virgo sa oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 10:05 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:05 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.
Libra, mahalin mo ang naging panalo, huwag pawawalan. Para magbalato dahil baka magmabigyan ay kuhanin ang
Oras mong swerte, pag okay na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o makauwi ng masaya para sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Libra sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 10 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Iiwasan mong kulay ay green dahil magbibigay sa iyo ng ikatatalo. Scorpio, mahalin mo ang naging panalo, huwag pawawalan.
Para magbalato dahil baka magmabigyan ay kuhanin ang
Oras mong swerte, pag okay na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o makauwi ng masaya para sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Scorpio sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:05 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Gray na kulay ang iyong iiwasan dahil magdadala sa iyo ng ikakatalo. Sagittarius, mahalin mo ang naging panalo, huwag pawawalan.
Para magbalato dahil baka magmabigyan ay kuhanin ang
Oras mong swerte, pag okay na ang panalo ay pwede nang
magpahinga, o makauwi ng masaya para sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga may ikatatalo na 51 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Matabang player ang iyong iiwasan at kulay pula sila ay magdadala sa iyo ng pagkatalo.
Capricorn, mahalin mo ang naging panalo, huwag pawawalan.
Para magbalato dahil baka magmabigyan ay kuhanin ang
Oras mong swerte, pag okay na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o makauwi ng masaya para sa kinabukasan. Ay may malaking puhunan para maglaro. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:15 ng hapon may ikatatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na malakas tumawa at mahilig pa sa alak kukuha sa iyong mga oras na buenas. Aquarius, mahalin mo ang naging panalo, huwag pawawalan.
Para magbalato dahil baka magmabigyan ay kuhanin ang
Oras mong swerte, pag okay na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o makauwi ng masaya para sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10:05 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikakatalo na 51 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Pisces, mahalin mo ang naging panalo, huwag pawawalan.
Para magbalato dahil baka magmabigyan ay kuhanin ang oras mong swerte, pag okay na ang panalo ay pwede nang magpahinga, o makauwi ng masaya para sa kinabukasan ay may malaking puhunan para maglaro. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo.